Sa totoo lang po, matagal ko po naghahanap ng barang letter. Hindi po ko makahanap. Puro po walang medical assistance yung nilalapitan ko.
Opo.
Hindi ko po ini-expect na malaki yung ibibigay nila sa akin.
So,
Maraming salamat po.
sa ating tabang medikal mula sa ating satellite office sa Kongreso, isang ina ang dumulog para sa pangangailangan ng kanyang anak na aksidenteng nadulas. Para sa detalye, makakausap natin si Christeline. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Christeline. Nanay, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Nay, ah, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng inyong anak?
Ay, hindi pa po siya nakakalakad po. Nag, kung lalakad po siya sa banyo, nakasaklay lang po siya.
Kailan po nangyari ito pong ah, pagkakadulas niya, Nanay?
Noong June twenty-one po.
Paano po yung pagkakabagsak niya? Ano po yung ah, natamaan at kailangan pong sumailalim po siya sa operasyon? Paano po yung pagkakabagsak po ng anak po ninyo? Ano po yung parte ng katawan, yung natamaan, or ah, ano po yung kailangan na, bakit kailangan pong sumailalim siya sa operasyon?
Bali, bali yung right na paa niya po, yung kanan po, yung po yung bumagsak.
Mhm.
Na-dislocate po yung malaking buto, tapos yung maliit po na buto, nabali po siya, pumasok po yung isang buto dun sa isang buto pa niya. Ganun po yung nangyari, kaya po ooperahan siya.
Po.
Parang puputulin po yata ng doktor.
Puputo, ano daw po, kailangan operasyon dahil?
Po, opo. Puputulin po yung buto na nasira, lalagyan po ng bakal.
Ay, opo, aalisin po yung bu- ah, nasirang buto at papalitan daw po ng bakal.
Opo.
Opo. Eto po bang anak nyo ay anong year na po sa college na, nanay?
Bali ngayon po, third year college na po siya ngayon pasukan.
Eto po bang anak nyo ay nag-aaral pa din po?
Opo, nag-o-online na lang po kasi po talaga pong nagsusumikap ako na makapagtapos po siya. Kasi po pag po siya tumigil, mahirap na po makabalik sa pag-aaral. Eh, wala naman po akong asawang katuwang sa pag-aaral ng anak ko. Ako lang po. Wala naman po bayad yung kolehiyo.
Po.
Bali pamasahe lang. Kaya pinupursige ko po talaga makapagtapos siya ng pag-aaral niya.
Aside po doon sa pagpupursige po ninyong ah, makapagtapos siya ng pag-aaral, kumusta po yung ah, enthusiast po ni Karylle sa pag-aaral po niya? Andun pa din po ba?
Mag
Desidido pa din po siyang mag-aral?
Opo.
Opo.
Makan po yung anak ko. Napakakampo nun sa pag-aaral. Katunayan nga po kung siya, tumatakbo pa siya sa school nila ng president. Lumaban siya nung nakaraan. Hindi nga lang talaga siya napili dahil nga may diferensya nga siya. Hindi niya rin magagampanan yung trabaho niya.
Ayun.
Porsigido po yung anak ko. Masipag po mag-aaral yun.
Opo.
Matataas po ang grades noon.
Nanay, nasa magkano raw po itong kinakailangan po ninyong perang mamalikom para po sa operasyon ni Karylle?
one hundred thousand na lang po yung kulang namin para po maoperahan siya.
Po. one hundred Po yung kulang. So ibig sabihin, meron na din po kayong mga nalapitan, meron na din po kayong nalikom at na, eto na lang po yung kakailanganin po ninyo, one hundred thousand para po mangyari na po yung operasyon.
Opo. Opo.
Si Mister po ba, nanay, nagtatrabaho po or may hanap buhay?
Ay, wala na po akong asawa, ma'am. twenty twenty-two po namatay ang asawa ko. Ah, bali ang asawa ko po kasi nagdadialysis po yun, inatake po.
Ah, so, so mag-isa nyo pong kinakayod yung pamilya po ninyo, Nay.
Opo.
Paano nyo po natutustusan, Nay? Pa, kum, uh, sumasapat naman po ba yung, ano po yung, opo.
Bali, nananahi po ako, ma'am, pakyawan.
Opo.
Kaya nga lang po, ngayon, hindi po talaga ako makapagtrabaho ng direct. Kasi nga po, hindi ko po siya maiwan.
Opo.
Naglalakad po ng papel, tapos magche-check up siya sa ospital.
Ah, so dati po kayong mananahi or hanggang sa ngayon po, yun po yung hanap buhay po ninyo, kaya lang dahil po kay Karylle,
Opo. Opo. Nung buhay po yung asawa ko, hindi rin po ako nakakapagtrabaho. Gawa ng inaalagaan ko naman yung asawa ko. Nung namatay na po, saka pa lang po ako na nahi, nagtrabaho na ulit. Kasi hindi ko po kakayanin.
tapos nahinto po ulit.
Opo, po talaga inaasahan yun, <laughs> ma'am.
So, opo. So paano po yan, ay?
Kala, kala ko tapos na ako.
Paano, paano nyo po na, ma'am, nasusuportahan yung pangangailangan po ng pamilya, gawang meron pa po kayong anak na nangangailangan po ng medical na atensyon?
Pagka po yung kunyari po, ah, kaya niya, i- iaabilin ko po siya sa hipag ko.
Mm-hmm.
Papasok po ako isang araw, dalawang araw, para po may pangkain naman kami.
Oh.
Kasi kung magdidiretso naman ako na hindi magtrabaho, wala na po kaming kakainin.
Dinideskartehan nyo na lang po, nanay.
Opo.
Pinakakailangan nyo po ngayon, Nay, eto pong natitira nyo pong one hundred thousand para po mabuo, eto pong kakailanganin sa operasyon ni Karylle.
Opo.
Diyan lang po kayo, nanay, ano, para po sa kailangang ito, nasa kabilang linya ng telepono, si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Rex.
Ma'am Remy, magandang hapon po sa lahat po ng nanonood, nakikinig po ng Tabang Ora Mismo. Kamusta po kayo lahat?
Apo. Sir Rex, eto po yung sinanay, nangangailangan po siya ng tulong uh, para daw po sa operasyon ng kanyang anak at uh, kinakailangan po ng stainless.
Opo.
Sir Rex, stainless po ang kailangan po para po maoperahan at ito pong naapektuhang paa ni Karylle ay pagkatapos pong madulas, yun daw po ang kakailanganin, tatanggalin daw po yung naapektuhang buto at papalitan po ng stainless.
Yes.
Matutulungan po ba natin, Sir Rex?
Opo. Uno-uno po sa lahat, Ma'am Remy, of course, tutulungan po ng Ako Bicol Party List si, si Karylle, no? Yung kanya, kanya pong anak.
Mm-hmm.
Opo. Actually, Ma'am Remy, hindi naman po nag-iisang kaso ang lumapit po sa Ako Bicol Party List ng ganyang klaseng kondisyon. Ayan pong kondisyon na yan, sa pagkakaalam ko po ay fracture, ano? So, may mga nagpumipila rin po sa ating People's Day at nabibigyan naman po ng Ako Bicol Party List ng sapat at uh, magandang tulong po para sa kanila. Ngayon po, dito po kay Karylle, hindi po siya naiiba at siya po ay uh, bibig, tutulungan din po ngayon ng Ako Bicol Party.
one hundred thousand daw po, Sir Rex, ang kanila pong kakailanganin para po mabuo yung pang-opera po Yung babayaran po sa operasyon?
Yes po. Yes po, Ma'am Remy, sa katunayan po, nung nabasa ko yung kanyang history ni Karylle, yung pasyente po natin ngayon, actually hinihingi po ata sa kanila ay two hundred plus po.
Mm-hmm.
Pero nakalikom po sila ng one hundred plus. Eh wag na po natin siyang paikutin pa't maghanap pa ng ibang ahensya. Kung hindi, yung kulang po na one hundred na guarantee letter ay tiyak po yan, mabibigyan po yan ng uh, Ako Bicol Party List.
Opo. Ayun. So, buo yung one hundred thousand na kakailanganin ibibigay ng Ako Bicol Party List. Aside of that, tabi Sir, uh, Sir Alvin, may aasahan pa pa po ba silang uh, ibang proseso para po ay matanggap na nila ito pong tulong mula po sa Ako Bicol Party List?
Yes, ma'am. Uh, Ma'am Remy, uh, nasubmit na po ni ng atin pong uh, kanya pong mother na si Crystalline po na, na isubmit na po niya ang mga dokumento. Hihintayin na lang po niya yung uh, tawag ng ating mga coordinators dito sa North Congress, North Gate po, upang uh, malaman niya kung uh, ready na for pick up ang kanyang guarantee letter.
Po, kailan po yan matatanggap nila sila, Sir Alvin para naman po ay mawala na po itong alalahanin ni nanay patungkol po dito sa problema niyang uh, pagpapaopera po ni Karylle?
Usually naman po, ang maximum po natin na nare-release ang guarantee letter coming from D O H po, ah, sapagkat uh, ito po ay naiproseso na natin ano, ngayong araw. Maghihintay po tayo ng, uh, ng release ng, G, ng G L code coming from the Department of Health. Nagbibigay po tayo ng pataan ng maximum of, of one week lang po, pero pwede po yan na mapaikli.
Ayun. So with that po, Sir Alvin Martinez, uh, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List, maraming maraming salamat po.
Opo. Naku, maraming maraming salamat po, Ma'am Remy, at sa Tabang Ora Mismo.
Balikan natin si Nanay. Nanay?
Po, maraming salamat po.
Ayun, napakinggan niyo po, Nay. Wala na po kayong dapat alalahanin dahil yung one hundred thousand po na kulang po ninyo sa pagpapaopera po ni Karylle ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List.
Opo, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa totoo lang po, ang tagal ko po naghahanap ng guarantee letter, hindi po ako makahanap. Puro po walang medical assistance yung nilalapitan ko.
Opo.
Hindi ko po ina-expect na malaki yung ibibigay nila sa akin.
So,
Maraming salamat po.
opo. Uh, ganyan po yung kagustuhan, nanay, ni Congressman Zaldy Co na lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan po ay dapat po matulungan. Kaya wala na po kayong dapat gawin pa, nanay, kundi palakasin niyo po yung loob niyo, ano? At syempre, i-ready niyo po itong anak po ninyo para sa operasyon at hiling po namin at panalangin na maging successful po yung operasyon niya.
Opo. Salamat po, maraming maraming salamat po. Tsaka kay Congressman Zaldy Co po, maraming salamat po.
Opo. At wag po kayo mag-alala, nanay, ano po, dahil uh, aalalayan po kayo ng aming team dyan para po uh, makuha nyo na po itong guarantee letter mula po sa Ako Bicol Party List.
Tsaka sa Ako Bicol.